Bubbly.
Hindi ka na ba masaya? Sige, palalayain na kita.
Ay, nauna.
Ingatan mo ang sarili mo, ha? Saan na ang punta mo niyan? Sa Barangay L S!
May bagong energy na! All new best ever Enervon, Enervon Z Plus. Powered with zinc, vitamin C, vitamins B one, two, three, five, six, and twelve, at vitamin E. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus.
Unilab yan.
Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor.
All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus.
Z I N I B I N I B! Ilugay mo para sa mo ako. Ilugay mo smooth, hair bango, nakakagigil. Pagkat Sunsilk ang gamit mo. In one, two, three, ilugay mo Sunsilk. Worried about ponytail dents, tangles, and frizz? Use Sunsilk Smooth and Manageable every day for five times smoother, fragrant hair versus non-conditioning shampoo. Para Ready lahat tayo. Sunsilk.
Sabi ng Bini, ilugay mo na yan with Sunsilk.
Ang tunog ng immunity na hirap lumaban sa sipon.
Ang tagal gumaling sa sipon symptoms. Ang tagal gumaling sa sipon symptoms.
Versus immunity na nag-Neozep Z Plus Forte, now with zinc.
Pinalakas laban sa sipon virus, pinalakas laban sa sipon virus, pinalakas laban sa sipon virus, pinalakas.
Sa Neozep Z Plus Forte with zinc, pinalakas ang immunity versus previous formulation para bilis galing sa sipon symptoms by two to three days with proper diet and exercise. Kaya balik saya sa mga gusto mong gawin. Alagang Unilab yan. Phenylephrine H C L plus chlorphenamine maleate plus paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Taga Bocaue!
Guys, guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa.
Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pina-super na Red Horse. Drink responsibly.
Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly.
Laging maging mapanuri sa mga gamot na binibili. Mapanganib sa kalusugan ang mga fake medicine dahil maaaring hindi tama ang mga ingredients o kaya ay mali ang dosage ng mga ito. Maaari ka rin makaranas sa mga hindi inaasahang side effects o kaya ay lalong paglala ng iyong sakit. Upang makasiguradong ligtas, bumili lamang ng mga mapagkakatiwalaang gamot sa mga kilalang botika. At para siguradong safe at dekalidad ang gamot, hanapin ang check. Dahil kapag may check, that's right med.
Pareng Oscar, halika na. Sama ka sa parada.
Parada? Anong parada ba yan? Bakit ang sasaya ninyo?
Huwag na madaming tanong. Pag marami tayo, mas masaya. O itong susunod natin susugurin.
Susugurin? Teka, teka. Si Ana to ah. Yung may post sa social media tungkol sa kandidatong kanyang sinusuportahan?
Yun na nga. Huwag na maraming tanong. Ito, isang libo. Bigay ng kalabang kandidato. I-bash natin si Ana. Dali, tara na. Sugod na. Comment ng comment.
Oh, nauna, malakas.
Bash pa!
Susuportahan mo ba ang kandidatong nagtutugyot ng gulo? Sasama ka ba sa parada ng mga taong walang ginawa kundi mag-bash lamang sa social media? Hindi magandang ugali yan, kapuso.
Testingin siguro yung gutter nyo kung tutulo.
Iwasan ang paninira. Respeto sa paniniwala at paninindigan ng iba ang kailangan. Kaya sa eleksyon twenty twenty-five, dapat totoo, isang